So guys, papalit ako ng ano ngayon, gulong. Tsaka ng brake shoe kasi yung gulong ko pudpud na eh. Tignan nyo yung gulong na ito guys. Ayan, wala na yung gitna. <laughs> So ito pala yung gamit na gulong ko guys. Ah, uh, Beast Tires. Ang size nito is one ten by eighty, no? Sa likod. Pwede rin kayong gumamit ng ano, one twenty by seventy. Pero mas trip ko kasi yung one ten by eighty. Based on my experience, eh, mas matagal siyang mapudpud. Saan yung sealant ito? Ayan, tapos ito yung brake shoe na gagamitin ko. Ayan, brake shoe tapos sealant. May free sealant na yan. Tapos may free na pito. Ayan, check nyo na lang. Shopee lang din to. Mas mura kasi sa Shopee eh. Gamit kong gulong ngayon is Beast Tires din naman. Quality din naman ang Beast Tires. Ay, tagal din nagamit. More than one year. Tapos nagagrab pa ako. Di ba araw-araw ko siyang ginagamit. Nakaraming ano na rin to. Karaming deliver na rin. Ito, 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 ito. Itong shop na to. Ito parang ang dami niyang gawa ngayon ah. May gawa ka pa, Paps? Yeah. Palit ng gulong tsaka ano lang. Preno. Ay, nahasa pa nila. Para malinis. Galing nung machine eh, ano? Lagyan ng pampadulas. Magkano lahat, boss? two hundred? seventy. eighty. ninety. Thank you, thank you. Yun. So, kailangan pang i-break in, no? Pagka nagpapalit kayo ng gulong, hindi kayo pwedeng, ano, mabilis. Kailangan i-break, break in nyo muna itong bagong gulong kasi nga madulas siya. Right. Oh, tumasok. <laughs> Ayos, pre. Ah, break in muna natin yung gulong, pero next week ko na i-break in to kasi coding siya ngayon eh. Papalit na ako ng gulong talaga ngayon para next week dire-diretso na ang biyahe.